Anak, maaga pa. Tulog muna. Tingnan mo, inaantok ka pa nga, oh. Inaantok ka pa. Antok din si Mami. Tulog muna tayo. Halika na, up na dito, up. Tulog tayo. Dali na. Mamaya na lumabas, mama. Mamaya nga. Lalabas naman tayo eh, pero mamaya na. Pwede ba yon? Pwede bang mamaya na? Ilang beses ka nang nilabas ni Daddy? Dalawang beses para magwiwi. Oh. Di ba, lumabas kayo ni Daddy nung una, kanina, wala pang alas singko. Oh, tas lumabas ulit kayo ng alas singko. Oh, pinaihi ka, di ba? Tapos ngayon, lalabas na naman. Yung totoo na. Ha? Matulog muna tayo. Halika na, dali. Mamaya na tayo lumabas. Halika na. Dumighay ka pa. Mamaya na lang. Mamaya na tayo tumambay sa labas. Tulog pa yung mga kapitbahay natin, oh. Ha? Hmm. Mamaya na nga. Hmm. Antok pa nga ako eh. Tulog muna. Matulog ka muna. Gusto mo na talaga lumabas? Opo. Ngayon na? Sagot. Anong gagawin natin doon? Tambay lang. Ha? Oo nga, tatambay lang tayo. O pagkatapos, mamaya na lang. Mamaya na. Tulog muna tayo. Mm-mm. Mamaya na tayo tumambay. Aga-aga pa na.
Ngayon na talaga? Ha? Opo. O, kiss mo muna si Mami. Dali na. Oo. Kiss mo na, dali. Oo pa. Kiss Mami. Kiss. Opo, lalabas na tayo. Magpapalit lang si Mami ng damit, ha? Tambay na tayo, no? Opo. Mm, sige. Papalit lang si Mami, ha? Wait mo lang si Mami, ha? Opo. Opo. Kiss. Dali. <laughs> Huwag nang lumabas. Nagbago na isip ni Yuki, di ba? Hindi? Lalabas talaga? Ha? Akala ko nagbago ng isip mo. Wag na lang. Matulog na lang ulit. Ha? <laughs> Ah, dali na.